Ngayon ay open na po sa atin pong lahat, mga kaibigan po nating SDARM, ang pagkakataon upang kayo po ay magtanong. At pag nagsalita tayo, magsisimula na, automatic po yan, magsisimula na po ang counting. Ulitin ko po yung rule. Direct to the point dapat tayo doon sa tanong at may 2 minutes na sasagot ang presenter at lahat po ng time ay 30 minutes po iyon lahat. Makakaasa po kayo na pati yung tanong po ninyo ay nakasali na po yan sa tanong, ay sa time. Okay?
Siguro ipalapit lang dito yung magtanong. Ipalapit lang dito para yung mic. Ipasis mo dyan. Mic po, mic. I-on mo po.
Magandang tanghali, Pastor. Nabanggit ninyo kanina sa presentation ninyo yung tungkol sa hula, no? Yung sa Daniel 8:14, ano, na tungkol sa unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Ang tanong ko po ay tungkol kay Sister White. Kayo po ba ay naniniwala na si Sister White ay propeta ng Diyos?
Unahin ko muna ang sagot ni Mrs. White. Hindi siya nagdeklara na propeta siya, kundi messenger lang. Pero ang mga Adventista naniniwala. Next question.
Okay. So sa makatuwid, propeta siya ng Diyos na nagbibigay ng mensahe sa Seventh-day Adventist.
Yes po.
Kasi ang propeta nagbibigay ng mensahe.
Yes po, pati counseling binigay niya. Hindi lang prophecy, counseling.
Okay. Okay po. Mayroon po siyang hula. Kasi nabanggit niyo kanina sa
Sige, anong hula niya?
2 SM 300 384 tungkol sa Seventh-day Adventist.
Sige, anong hula niya? Sige, sige. Sige po.
Ito po ay nakasulat sa Volume 6, Testimonies for the Church, page 144. Ang sabi doon, "A company was presented before me under the name Seventh-day Adventist who were advising that the banner or sign that makes us a distinct people should not be held out so strikingly."
Yes.
No. So may hula si Sister White na ma-apostasy ang Seventh-day Adventist. So sa makatuwid, ito po ay magaganap.
Hindi yan Salamat po. Uy, hindi lang yan ang nagaganap. Malaki ang kaganapan sa Adventist. Yung mga hula-hula na yan. Malaki ang kaganapan sa Adventist. Kaya ito ang kalaban ng na ano.
Kaya nga po.
Ito, sandali po, sinasagot kita.
Ha, ito kasi ang kalaban ng dyablo. Kasi Mrs. White mismo nakita niya na ito'y dudumugin talaga ng dyablo ito. Kaya ang lahat ng mga hula mangyayari at mangyayari dito sa Adventista, iyan ay isang signal na ito ang tunay na iglesia sapagkat kalaban siya. Sige na, sige na. Next question.
Ganito po yun, ano?
Next question.
Sige, next question.
Sige.
Sige.
Okay, pause the time.
Mayroon pa pong hula tungkol sa Seventh-day Adventist.
Stop the time, stop the time.
So, nabanggit po ninyo kanina.
Stop the time. Kanina po kasi hindi akong hawak ng may mic. Siya po.
Lumagpas na ng tatlo.
Pwede po, pwede po. Granted, granted.
Pang ilan na yon? Pangatlo na?
Tatlo. Tatlo.
Ah, pangapat. O sige, bigay naman sa iba. Bigay naman daw sa iba.
Okay, sorry na po, excuse me lang po. Kami po kasing moderator ay inaano po namin yung time, di po namin nabilang kung ilan na yung tanong. Kaya po nagtatanungan kami ambot sa amin kung pang ilan na at na medyo na ano kami.
Dalawa pa lang yun, dalawa. Dalawa lang yun, dalawa lang.
Okay, thank you so much po, brother. Kanina po kasi as a Okay, thank you so much po. Granted po yan. Kanina po kasi, explain ko lang po ha. Siya po yung may hawak ng may mic. Kaya nga inagaw ko kasi medyo nagsapaw na. Okay po? Okay po. Sige po, sige po. Thank you so much. Sige, Pastor James. At saka, pang-ilan na po yung brother? Yung tanong mo?
Ano yung tanong kanina?
Yung tungkol kay Sister White, kung kayo ba ay naniniwala na siya ay propeta ng Diyos.
Ah, nasagot ko na yun.
O, kaya nga po. Tapos pinalo up ko yung hula ni Sister White na ang Seventh-day Adventist ay mag-apostatize sa ngayon dun sa testimony po.
Okay.
Ayan, pinresent ko na may apostasy na mangyayari sa Adventist. Kaya maraming lumabas kanina. Maraming lumabas from the SDA Church. Maraming nag-apostatize. Totoo yan. Nangyayari yan dito sa loob. Sa inyo, ganun din.
Okay.
May IMS din kayo na offshoot. Oh, sige.
Sige, pangatlo po, pangatlo.
Okay na po, okay na po.
Pangatlo.
Okay na po.
Okay na.
Okay na.
Ah, tatlo na pala. Ah, sige, sige.
Nakatatlo. Okay, next na po tayo, next na po.
Ah, sige po.
27 minutes and 39 seconds.
Okay. Ako na magtatanong, Pastor.
Oh, sige po, sige.
So ayon po sa letter 110-1902, yung Seventh-day Adventist po ay hindi basta pangalan, kundi kumakatawan sa katotohanan na dinadala ng Seventh-day Adventist. Kayo po ba naniniwala doon?
Question.
Ngayon ang tanong ganito. Okay. Ano po yung mga katotohanan na kinakatawanan ng pangalang Seventh-day Adventist?
Kasi sabi po, they have made us what we are.
Sagot, 2 minutes.
Okay, okay.
Sagot, 2 minutes.
Pwede nyo na maklaim na kayo ay you live according to the word. Pwede mo maklaim yan. Lahat nagkiklaim yan. Pero ang tanong mo kanina, ano yung mga?
Katotohanan na kinakatawanan ng pangalang Seventh-day Adventist.
Oh yes, seventh day. Nangingilin ng araw ng Sabat. Adventist, naghihintay na ikalawang pagparito ni Panginoong Hesus Kristo.
Ngayon, na ikalawa ko pong tanong, ayon sa 3SG 253-254, kayo po ba ay tunay na nangingilin ng araw ng Sabat o lumalabag sa araw ng Sabat?
Tunay na nangingilin. Next question.
O base nga po sa 253 to, pwede po bang basahin natin yung 253, 254 ng 3SG?
O sige, basahin nyo.
At tingnan po natin kung kayo po ba ay tunay na nangingilin.
Okay. Stop, up, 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 up. No side comment, no side comment. Stop the time. At tingnan po natin yung passages.
3SG, Spiritual Gifts, Book 3, 253, 254.
Spiritual Gifts, Volume 3, 253, paragraph.
253, 254, magkadugtong yung isang paragraph na yun sa dalawang page.
Okay. Okay, paki-plus po sa screen kung meron po tayong ano dyan, Spirit of Prophecy. Paki-flash po.
Ay, walang ano. Pwede.
Request po sa ano, kung meron po tayong Spirit of Prophecy, paki-flash po.
Baka yung volume 3 ng Spiritual Gifts?
Meron po. Sandali.
Volume 3 ng Spiritual Gifts yung hinahanap mo?
Palabaran. Opo.
Ako ang mabasa?
3SG.
Ako ang babasa. Ito. Oh. Sige na, basahin ko na ang panahon kasi tumatakbo.
253.
Nakapatay po yung ating time.
Sige po. Sige po.
Nakapatay po, nakapost po yung ating time.
Ito.
Basahin po natin. Pwede bang isaksak yun?
Ito, basahin ko. Hindi, basahin ko ito.
Nakastop, nakastop.
Dito na lang po kasi yung context para makiha ng, kasi medyo mahaba-haba yun eh.
Basahin ko.
Okay?
Paragraph.
Ito po ang hinahanap mo.
Yeah.
Volume 3 of Spiritual Gifts, pages 253, page 253
Moderators.
254. Opo.
to 254. Basahin? O sige.
Sige po, pakibasa po.
Ah, andyan pala.
Ay, sabay, pwede na dyan. O dito. Naka, ano dito. Para may flash dyan.
Ayan.
O sige, sige.
Okay.
Okay. Resume the time, 26 minutes and 13 seconds.
Ano po sabi dyan? The Lord is no less particular now in regard to His Sabbath than when He gave the foregoing special directions to the children of Israel.
Ayan.
He required them to bake that which they would bake and sit, that is to boil that which they would sit on the sixth day, preparatory to the rest of the Sabbath. Those who neglect to prepare for the Sabbath on the sixth day and who cook food upon the Sabbath violate the fourth commandment and are transgressors of God's law.
Question.
Andun na po yung question ko kanina.
Hindi, banggit.
Kung kayo po ba ay nabubuhay ayon sa diwa ng pangalang Seventh-day Adventist?
Okay.
Ayon po dito sa nakasulat sa
Okay, sagot na po. Sagot na
Opo.
3SD.
po. Sagot na po. 2 minutes, Pastor.
Opo, opo. Ayon sa nakasulat.
Opo, ayon sa nakasulat.
Ayon sa nakasulat dyan, ang payo ni Mrs. White dyan, na dapat huwag magluto kung Sabado. Yan ang shortcut niya. Okay. Huwag magluto kung Sabado. Ang pinag-iusapan din yung Israel yan ha, sa Sinai. O, sa Sinai. Ayan o, Sinai yan o.
Particular now, yung sa bandang taas po.
Ah, sige na. <laughs> Ah, sige, sige, sige. Pagbigyan.
Yung context,
Pagbigyan, pagbigyan, pagbigyan.
Okay, moderator's time, moderator's time. Stop the clock.
Oh,
Okay, ano po yung i-clarification natin? Excuse me muna. Excuse me muna. Excuse me muna, excuse me muna. Stop the time. Ano po bang, wait lang po ha. Both speakers. Ano po bang ika-clarify natin? Kasi medyo nagkakagulo na tayo. Ano po ba? Pastor James, ano po ba yung ika-clarify dyan?
Ang sabi ko kanina, itong particular council na ito, sa Israel. Oh, sa Sinai, may Sinai, may Israel. Dito Israel kanina, basa ko saan ba yun? Oh.
Okay?
During, saan ba yun?
Okay, nasa na po?
Itong Sinai. Oh, sige, sige, sige.
Okay?
Sandali po. Basahin ko na.
kulang po yung naka-present doon eh.
Kasi,
Yung naka, ano ba, putol.
hindi, tama yun. Basahin ko ulit po dito. Those who neglect to prepare for the Sabbath on the sixth day and cook food upon the Sabbath day, the Sabbath, violate the fourth commandment and are transgressors of the law. Okay? Ito po ang sabi. Wala dyan? Eh bakit wala dyan? Andito nga sa akin.
Hindi, putol nga po yun eh.
O sige, sige. O sige. Basahin po natin.
Ilipat natin dito kasi andito.
Sandali po, sandali. Sige. Sasagutin ko na ba? O sige.
Okay. 2 minutes, sagot, Pastor.
Okay. Dahil sa ang laro po dito ay scripture versus scripture, ay basahin po natin ang balancing statement niyan.
Question na time.
Sapagkat si Mrs. White buhay pa nung maraming mga ospital ang Adventista. At hindi mo mapabayaan na huwag mong lutuan yung sa ospital, sa eskwelahan. Maraming pasyente diyan sa ospital. Mamatayan kung hindi mo pakainin buong araw. Dapat lutuan mo yan. Pagkatapos, yung eskwelahan, panahon ni Mrs. White, ito po, ay yan ay pinayo po ito sa Israel nung sila na panahon ng sojourn.
Ang sagot niyan, ang balancing statement niyan, ay mabasa sa Patriarchs and Prophets, page 409, na ang sabi po ay ganito: "During the sojourn in the wilderness, the kindling of fires upon the seventh day had been strictly prohibited. The prohibition was not to extend to the land of Canaan." Was not to extend. Alam niyo kung bakit? Ang background kasi dito, 2 minutes lang ito eh. Ang background kasi dito, doon sa wilderness, hindi sila pwede magpaningas ng apoy. Sapagkat luto na ang mana. Sa Sabado ay double. Sa Biyernes, double ang dumarating. Kaya luto ng mana, bawal na magluto. Mayroon nga silang pinatay eh, sapagkat nagpaningas ng apoy. Pero nagpagpaningas niya ng apoy, gusto siyang sumimba sa Diyos-Diyosan. Kaya pinatay siya. Kaya sa sojourn, during the sojourn, bawal talaga magpaningas o magluto. Pero pagkatapos, nung doon na sila sa Canaan, winala na ito. During the sojourn in the wilderness, kindling of fire was during the seventh day had been strictly prohibited.
Next question.
The prohibition was not to extend into the land of Canaan.
Next question po.
Next question.
Next question. Next question.
Okay, ang next question ko po kasi ini-apply niya sa Israel, bagamat andun ay the Lord is known is particular now. Gusto ko pong follow up na tanong, yung nakalagay doon sa volume 6. Okay? Volume 6 ng Testimonies 355, 356.
Oh, sige.
Sige, sige.
Tingnan nga po ninyo kung sa Israel pa yan.
Okay, moderator's time, moderator's time. Meron po tayong rules dito. I-pusar ko lang ha. Rule number 2 na sa during sa question and answer presentation or sa time ay magkakaroon po tayo ng direct to the point at no side comments. So, sa mga nagtatanong, pwede po natin i-direct to the point po yung ating ano ha.
Sige na.
Sige, thank you so much po.
Tanong na.
Our time is
Next question.
Okay, ako na lang po ang mag-flash para kumpleto yung andun sa ano.
Okay.
Pwede po.
Okay,
Pwede pong i-ano dito. Saan yun? Ito.
Okay, stop the time. Ang ating time po ay 23 minutes and 3 seconds.
Tayo. Hindi naka- Lang po.
Oh, change your question.
Palakihin natin. Sige po.
Change your question na lang.
Hindi po.
Okay.
Practical na lang, balikan na lang yan.
Okay.
Yan na po.
Ito na po.
Nababasa po ninyo yan. Sige po.
Oh.
Basahin natin na.
Sige.
Sa Israel pa ba ito?
Ang question, ilang minutes yan? Ang question?
Okay. On Friday, let the preparation for the Sabbath be completed.
Resume the time.
See that all the clothing is in readiness and that all the cooking is done. Let the boots be black and the bats be taken. It is possible to do this. If you can make it a rule, you can do it. The Sabbath is not to be given to the repairing of garments, to the cooking of food, to pleasure seeking, or to any other worldly employment. Ano po ang masasabi po ninyo dyan?
Sige.
Na ito ay suporta doon sa binasa natin kanina, that the Lord is no less particular now than when He gave the foregoing direction to the children of Israel.
Okay, sagot po.
Ayan po. Sige po.
Sige po. Ang sabi po diyan, ang lahat ng pagluto ay gagawin sa Biyernes. Sa Biyernes. Sa Bible na tayo magbasa ng sagot. Exodus chapter 12 verse 16. At sa unang araw ay magkaroon kayo ng isang banal na pagkakatipon. At sa ikapitong araw man ay magkakaroon din kayo ng isang banal na pagkakatipon. Walang anumang gawa na gagawin sa mga araw na yan, liban sa nayaong nararapat kanin ng bawat tao. Na siya lamang ang maaring gawin ninyo. Ay, may pwede palang gawin sa araw ng Sabado. Yung? Hindi mo pag i-question ang binasa ko. Huwag mo i-question yan. Mayroon palang pwede gawin sa Sabado, pagluto. Yan, yung para sa pagkain. Ang binasa mo ay kay Ellen G. White, huwag natin ipaaway yan sa banal na kasulatan. Kaya ang mga Adventistang kapatid nyo ay sumusunod ng banal na kasulatan. Sumusunod din sa kay Ellen G. White according to practical na pagsunod. Next question.
Okay, Pastor, yamang ang ginamit ninyo ay banal na
Okay, wait lang po, wait lang po, wait lang po.
Oh,
kasulatan.
Stop the time, stop the time, your time.
wala na.
Brother Marcelo, tatlong beses lang po kayong magtatanong at saka yun na yung panghuli eh.
O, ay, yun ba yung panghuli? Hindi ba ito? Hindi.
Opo.
Hanggang tatlo lang.
Ikatlo ito. Ikatlo lang ito.
Hanggang tatlo lang.
Kita lang po.
Kasi ano kanina yun eh. Di ba paliwanag kanina nung hindi tanong yun eh.
Ay, Brother Peter?
Dalawang follow-up na ba yun? Dalawang follow-up na ba yun? Kanina? Parang isa pa lang eh. Ang alam ko eh.
Tumatakbo bang oras?
Ano?
Basta po, basta po.
<laughs> Kasi naantala lang kanina.
Tumatakbo ang oras.
Sige po, Pastor.
Sige na po.
Ano ba? O, ang alam ko, ano eh.
Sige.
Kasi hindi man ano kanina yun. Naantala lang kaya ano. Apo. Yung pagbasa sa statement. Ha? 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 Hindi sa inyo ano nagte-take note kung tatlo na ba?
Ganito gawin po natin. Pag nagtanong siguro, first question, tapos wag maingay habang nagsasalita kasi maka-count as follow-up yun.
Sige.
Kaya pag natapos yung sagot, follow-up. O, tapos para klaro. Kasi pagka ini-interrupt, pina-follow up, mabibilang nyo na follow up eh. Tsaka dadami. So, magiging hindi fair po sa ginawa po natin kanina.
Okay. Maliwanag po yun ha. Salamat po, Brother Jensen, sa suggestion. So, okay na po ba yun? Okay, meron pa tayong 21 minutes. Sa mga gustong magtanong, pwede po kayong magtanong dyan at lapit lang po kayo. No?
Pwede sumagot ang panel eh.
Opo.
Yung panel nyo, pwede sumagot. Yung panel dito, pwede rin. Sige, tanong kayo ang panel dito na.
Yes po. Yes po, yes po.
Kasi, para mabigyan ng pagkakataon ng panel. Salamat po.
Yes po, yes po. Okay po. Sa panel po ng SDA o Seventh-day Adventist Church, pwede po kayong pumunta dito para kung magsagot. Sige po, sa mga gustong magtanong po, kunin po niyo yung mic at saka magsisimula na po kapag nagtatanong na po kayo.
Magandang umaga sa ating lahat, mga kapatid. Tanghali na pala. Doon sa presentation ni Pastor, ay sinagot niya para magiging balanse ayon sa kanya ang ating pagkaunawa o sagot. At sinagot niya mula sa Bible yung tanong. Ngayon naman ay gusto kong linawin para maging malinaw sa lahat. Ano naman ang stand niyo ang nakasulat dito sa Spirit of Prophecy? Kasi binasa ninyo kanina yung Bible. Gusto ko lang malinaw sa lahat dito, ano naman ang stand nyo sa nakasulat dito sa Volume 6?
Okay, 2 minutes. Sagot. Stop the time para sa paghanda. Okay, resume.
You can do it. So, if possible.
No.
So, pwedeng hindi, pwedeng, ayun sabi ni Ellen G. White, hindi mo pwedeng gawing rule na huwag ka magluto. Ayun yung ano, yung sinasabi ni Ellen G. White. So, huwag ka mag-impose ng sariling interpretation. Ikalawa, yung pagluluto ng araw ng Sabat ay hindi nagdi-disqualify pa sa pagiging true church. Hindi po yun yung pinupoint out po dyan. Halimbawa, ako, member ng church, nagluto ako. Hindi yun dinidisqualified para hindi maging true church yung SDA. Hindi po yun yung topic. So, ano po, yung punto po ninyo na hindi dapat magluto, hindi po yun yung pinupoint. If it is a role, you can do it. If possible. Kung possible daw. Ayun yung sabi. If possible, you can do it. Kapag hindi possible, you can do it. Ayun po yung sabi sa ano, sa sabi ni Ellen G. White.
Aha.
Okay.
So,
Next question. Next question.
Pwede bang ibalik nyo yung statement?
Pakibalik at sasagutin natin.
Pakibalik po yung statement. Paki-flash po sa screen. Cut the time.
Wala po akong nabasa doon na if possible. It is possible.
Okay, resume the time.
Pero pwede pong i-explain yun kasi yun yung in-explain mo kanina. If possible. Pero doon sa nabasa ko, it is possible. Can you explain it further?
Okay, 2 minutes.
Simple lang ho ito eh. Anong basa ho ninyo? It is possible to do this if you.
Yes.
Ano ho ang ibig sabihin ng if you? Tatagalogin ko. Kung ikaw. Okay? If you make it a rule.
You can do it.
Did you make this as your rule?
Yes.
Ikaw, hindi si Mrs. White. Ikaw ginawa mong rule, si Mrs. White hindi. Ha? Yun eh. Oh, if you make it a rule, you can do it. If you. Di ba? Ang tanong ko sa'yo, kapatid, may nabasa ka, wala? Anong proof text? Mr. Marcelo, hindi ito proof text.
Okay, next question.
Sinabi to ni Mrs.
Next question po.
White.
Next question.
Oh, ang tanong, may nabasa ka? Yes? Oo?
Next question po.
O ano? Di ba?
Okay.
Kala ko sabi mo wala eh.
Okay. Excuse me. Okay, next question.
Sige. Next question.
Okay, thank you for the answer.
Kilala na natin ang isa't isa.
Okay. Thank you for the question because my purpose is that the people may understand how you understand that.
Okay.
Okay?
Yeah.
So follow up.
Hala, pangatlo.
Last question, last question.
How about this, the is what do you call that? Spirit of Prophecy.
Okay.
The Yung unang nabasa kanina, na mayroong binanggit doon, gusto ko ring malinaw yon para sa lahat.
Sige, sige. Sige.
Yung sinabi doon, those who cook food on Sabbath violates the fourth commandments. Okay. This is to understand how you understand the statement for everybody's information.
Sasagot muna ako. Sasagot muna. Hahati. Hahatiin ko na. Okay. Aha. Ipapasok. Ayan ah. Yeah. Ayan ah. Oh, okay. Sige. Those who cook food, ano po ang sabi diyan? Violate the fourth commandment. Ito. Mga kapatid, maliwanag. Nagba-violate. But it doesn't disqualify. Kasi ang pinag-uusapan kanina pa dito, Remnant Church eh. Those. So ibig sabihin, papaano yung mga hindi nagluluto? Di hindi sa loob pa rin ng iglesia. Hindi pa rin ang usapan dito na porke may nagluluto sa loob, lalabas kayo, wala dun. Ang maliwanag na sinasabi dyan, yung gumagawa niyan, nagba-violate. Pero hindi sinabi na pag may nag-violate, may nagluto, pag araw ng Sabado, sa loob ng Seventh-day Adventist, magse-separate kayo. Yun ang wala dyan. Yun ang wala dyan. Sa church pa rin yan. At eto po, maliwanag sinabi ni Sir Peter, ni Pastor Peter kanina, hindi niya rin magarantiyahan na lahat ng miyembro nila ay faithful. Kaya kung yun ang pananaw nyo sa amin, nag-a-assume kayo na hindi faithful ang church, kayo rin nagsabi mula sa bibig nyo, hindi nyo magarantiyahan na lahat ng miyembro nyo ay tapat sa inyong aral na tinatangkilik. Kaya quits lang tayo doon. So tanong, ano ngayon nilamang nyo? Wala kayong nilamang. Ang maliwanag lang, lumabas kayo. Pero kung sa pagiging faithful, sa inyo hindi kayo sure na lahat faithful, dito at inaamin naman, kayo rin nagsabi, militant church pa until now ang church. Kaya wag mong i-expect na ito ay triumphant until now. Ang tunay na church, tandaan ha, isa sa katangian ng tunay na church, ang kanyang kalagayan sa ngayon until now, militant. Hindi pa siya church triumphant. So ibig sabihin, meron pang mga ano po, nakikipagbaka.
Next question, next question. Okay, sunod po.
Kayo po dyan.
Ay, huwag nating sayangin yung mga oras. Mamaya-maya, magdaos na tayo ng reconciliation ceremony. O sige, pagkakataon na po ito. Huwag niyong sayangin ang oras.
Correct.
O, bilis.
Oh, kanya-kanya. Sagot-sagot, Pastor. Kayo na. Okay.
Sino naman sasagot yan?
Oh, meron. Kayo, sinong gusto sumagot? Nag-una.
Sino na?
Sige, sige.
Sige na, sige na, sige na. Sige.
Hindi, sasagot.
Ganito, yung ano, yung lumampas na tayo ng oras, alas 12:30 na, ay meron pa naman tayong naka-schedule na second stand. So, suggestion ko, kung okay lang naman sa amin, na yung time namin na 30 minutes, kahit hindi maubos, is i-close na natin dahil ano na, lumampas na tayo, naantala na tayo, kaya ano, 12:30 na. Para ibig sabihin, mamaya, yung ano, meron tayong time. Kasi kung kukunin natin na ngayon, delay-delay, mamaya medyo atrasado. So yun po ang aking suggestion at sa aming panig, okay naman sa amin yun. Kahit na ano doon, hindi kami magtatanong. Walang problema po yun. Okay? Okay lang ba sa ano? Kasi meron pang presentation na tig-isang oras kasi mamayang hapon. So, bigyan natin yun ng time. Huwag natin kunin yung ano. Actually, dapat hanggang 12 o'clock na tayo, pero di natin na ano, bantayan. So okay lang. Walang problema doon.
Ako ngayong 5 minutes ko ay hindi ko na ginamit sa deliberation. Dahil sa ang 5 minutes ay alam ko na maglalampas na tayo ng panahon. Kaya sana kung magtanong kayo ay mabilis. Pagkatapos ng isa, sunod naman isa, sunod naman isa. Sana. O, mamayang hapon, sige.
Okay.
Magko-close na tayo?
Pastor? Pastor, pasensya na po ha. Pasensya na. Eh, nakunan ba ako ng camera? Nakunan, no? Okay, thank you, thank you. Yun lang ho yun. Salamat ho. At least kita ko worldwide.
Okay,
Thank you ho, thank you.
Okay, as a moderator ha, as a moderator, mamaya siguro, pasensya na po kung merong mga pagkukulang, pero mamaya sisikapin po namin maitupad yung ating rules and regulation ayon sa pagkasunduan.